Ito lang ang nag-iisang bansa sa buong mundo kung saan hindi mo kailangang magtrabaho pero binibigyan ka pa rin ng gobyerno ng tatlong libong dolyar kada buwan. Ganun kaganda ang buhay doon na kahit may malaglag silang pera sa kalsada, hindi na nila pinupulot. At kung sakaling maboring ka at magdesisyong magtrabaho, sa pinakamasamang sitwasyon, dalawang araw lang kada linggo ang pasok mo, minsan mas mababa pa. Habang nangyayari yan, quadruple o apat na beses pa ang taas ng kita mo. Libre rin ang edukasyon sa bansang ito, mula kindergarten hanggang kolehiyo. Walang bayad kahit piso. At lahat ng gastos sa kalusugan, fully covered ng gobyerno. Bukod pa roon, binibigyan ng gobyerno ang bawat residente ng tatlong libong dolyar kada buwan kahit wala silang gawin. Pero dahil sobrang ayos ng buhay ng mga tao roon, marami sa kanila ang hindi na na nag-aabala pang kunin ang pera kada buwan. Noong mga nakaraang taon, may mungkahi pa ang gobyerno na gawing obligadong tanggapin ang bayad na ito. Pero marami pa rin ang tumanggi. Isa ito sa mga bansang tunay na marunong mag-enjoy sa buhay, kung saan bawat araw ay sulit at payapa.